Shout out guys sa lahat. So ito nga pala ang tinatawag na sinag-araw na kahoy. So ito yung puno niya at yan yung mga ugat niya. Ano, yung kulay brown. So ito yung matinik niyang katawan. At ito yung sibol ng kanyang ano. So ito po ang kapares ng tinatawag nating tambal-uling baging. So mga tatlo or apat na pares nito, ito na po isang matibay na gamit para sa panggagamot sa mga kagat ng uh, makakamandag na ahas. Ayan. So ito po ang sinag-araw. So isa din po ito sa kinatatakutan ng mga ahas. Ayan. So yan po ang dahon niya. Ayan, oh. Ayan. So maliliit yung kanyang dahon, pero mula sa puno hanggang sa dito sa may dahon niya ay meron talagang tinik. Yan, kaya hindi ito nalalapitan ng mga uh, ahas. Ang kukunin nito ay gaya pa rin dati ay ugat. So hanap tayo ng ugat. So nagpaalam na po ako, kaya na po tayo nagpa-video. So ito partner, ikot tayo dito, ikot. Hanap tayo ng masilan, ay maano na ugat. Ayan. So ito, pwede na sana to, pero ito kasi ay hindi nakaharap sa dakong silangan, kaya doon ako sa likod. Tuyok dito po, kaya naman na araw dito. <clears throat> Yan. So ang pabor kasi sa dakong silangan ay dito. Kaya dito tayo kukuha. Yan o. So ito na. Meron namang ugat dito. Yan. Yan. So yan, maliit lang na bahagi. Yan. So, ulit po, yung tuyok po. Yung iba, ito. Pag ganito mga kapatid, pwede po siyang kunin, ay gawin mo panghampas sa lupa pag merong uh, sumisigaw na ano, kapag makarinig, makarinig ka ng mga sigaw o mga boses ng lumilipad sa gabi, pwede mo po itong ipalo sa lupa. Sila po yung masasaktan, pero hindi po natin ginagawa yan. Hayaan lang natin sila. Yan o, tin tingnan yung puno. Halos puno ng tinik. So ito po ang isa sa kinakatakutan ng tinatawag nating uh, mga makakamandag na ahas. Yan. So ito din ay gamot niya. So sa paggamot nito, ang gagawin kapatid, ang pinatuyo na tambal-uling baging o lunas baging at pinatuyo na galing nito ay ano, uh, ibabad sa langis at kalaunan, siyempre kailangan pa rin ng dasal, konsagra at saka pagbasbas upang mas bumisa. At yun na po ay pwede nang gawing ano, pwede na pong gawing panggagamot. Yan. So, lahat po ng sakit pwede niyang lunasan. Isipin nyo, nagagamot nga niya yung kagat ng kahit pa pinamakamandag na ahas. So dagdag lang ako kasi ano, huwag imo ha. Yan, napaka ano no. Alam niyo ba na ano, tatay ko pa nagturo dito. Siya yung nagdala sa akin dito noon. Para malaman ko na ito pala ay sinag-araw. Actually, ando naman po ito sa ano na, nagtanim yung doon sa bahay ng lola ko. So dito talaga ako laging kumukuha kasi naging sagrado na po ito. Kasi pailang ulit na tayong kumuha. At kung tutusin, hindi lang po ako ang kumukuha ng ugat nito. Marami po kami. Marami pong na, na, may alam na itong puno ito ay sagrado na. Marami nang kumukuha ito para igamot sa kapwa, lalo sa mga na, nakagat ng mga hayop o makakamandag na ahas. Yan. So okay. So, so Logi. Yan. So again, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. Sana po yung ma-like, share, subscribe niyo po ang video natin hanggang masundan yung susunod na kabanata.